4 sa 10 tao ang pwede magkaroon ng cancer sa buong buhay nila. Pero alam mo bang 40% ng mga kaso ng cancer ay maaaring maiwasan? Ako po si Doc Bryle, isang medical doctor. At sa video na ito, pag-uusapan natin ang 5 pagkain na pwedeng magpataas ng panganib ng cancer. Kaya kung gusto nyong protektahan ang sarili niyo at ang pamilya niyo, panoorin niyo ang video na to. So, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doc Bryle, isang medical doctor na nagpapakadalubhasa sa larangan ng cancer. Ang layunin ko ay magbigay ng tamang kaalaman patungkol sa cancer. Kaya kung yan ang gusto nyong content, mag-subscribe ka na sa aking channel para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Paano nga ba nagsisimula ang cancer? Ang cancer ay nagsisimula kapag ang normal na cells sa katawan natin ay naging abnormal. Maaaring may mangyaring mutation o pagkakamali sa DNA. At kapag hindi ito naayos, pwedeng dumami ang cells na walang kontrol. Pero para magpatuloy ang paglalago ng cancer cells, kailangan nito ng 4 na bagay. Una, asukal. Ito ang main energy source ng cancer cells. Pangalawa, hormones katulad ng insulin at IGF-1 na nagsasabi sa cells na lumaki ka, dumami ka. Pangatlo, inflammation o pamamaga na nagpapahina sa immune system natin. At ang pang-apat, bagong blood vessels para may blood supply at nutrients ang cancer cells. At ang mga kinakain natin araw-araw ay may malaking epekto sa lahat ng prosesong yan. Ang unang pagkain na dapat bantayan ay mani, tree nuts at butil tulad ng mais na maaaring may amag na. Tinatawag ito na aflatoxin. Ito ay natural na lason na napatunayang may kinalaman sa liver cancer. Hindi ibig sabihin na masama ang mani, pero dapat tayong maging maingat. Una, piliin ang kilalang brands. Pangalawa, i-check kung may amoy, discoloration o sira na yung mani. Pangatlo, iwasan ang lumang nuts o expired. Pang-apat, mas mabuting kainin agad ito sa loob ng isang buwan. At panghuli, kung pwede, i-roast ang mani para mabawasan ang toxins. At FYI, pwedeng pumasok ang aflatoxin sa ating pagkain sa ibang paraan, katulad ng gatas mula sa hayop na pinakain ng contaminated grains. Kaya siguraduhin na galing din sa maayos na dairy products ang kinakain natin.
Pangalawa ay ang mataas na asukal at processed carbohydrates, kagaya ng soft drinks, tinapay, cake, candy, at kung ano-ano pa. Alam ko masarap <laughs> yan, pero alam nyo ba na ang cancer cells love sugar? Kapag mataas ang blood sugar natin, naglalabas ang katawan ng insulin at IGF-1 o kaya yung insulin growth factor 1 na parehong nagsasabi sa cancer cells na it's time to grow. Kaya doble ang epekto. Pinapakain mo ang cancer cells at iniengganyo mo pa silang dumami at lumaki. Tapos, ang sobrang sugar, nagdadala rin ito ng chronic inflammation na pwedeng humina ng ating immune system, lalong bumilis ang pagbuo ng cancer cells. Kaya ano ang pwede natin gawin? Una, bawasan ang matatamis at iwasan ang soda. Piliin ang prutas, gulay, whole grains, beans, at uminom ng tubig, tsaa o kahit diet soda kung dyan ka magsisimula, ayos lang. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, ano pang hinihintay mo? I-hit mo na yung notification bell. Mag-subscribe ka na. Pangatlo ay ang processed meat at sobrang red meat. Ito yung mga paborito nating bacon, hotdog, longganisa at minsan inihaw na karne. Ay, ang sarap. Pero alam mo bang maraming pag-aaral ang nagpapakita na may link ito sa colon cancer? Bakit? Dahil sa tinatawag na nitrates o sa processed foods na nagiging carcinogens sa loob ng tiyan natin. Tapos kung i-grill mo pa o ipiprito sa matinding init, naglalabas ito ng chemical na pwedeng makasira sa DNA. So ano ang pwede natin gawin? Bawasan ang processed meat. Mas konting red meat, mas okay. At siguraduhin may gulay o fiber-rich food sa bawat kain natin. Hindi mo kailangang iwasan totally, pero wag lang sobra-sobra. Pang-apat, alak o alkohol. Alam nyo ba na classified ito as Group 1 carcinogen ng World Health Organization mula pa noong 1987? Ibig sabihin, may malinaw na ebidensya na ang alcohol nagpapataas ng risk ng cancer, katulad ng oral cancer, esophageal cancer, liver cancer, breast cancer, at colon cancer. Kapag umiinom tayo ng alak, nagiging acetaldehyde ito, isang toxic na chemical na nakakasira ng DNA at nagpapahina ng immune system. At kapag laging umiinom, bumababa rin ang ating absorption ng folate, vitamin B1, na kailangan ng ating katawan para makaiwas sa pagkakamali ng DNA. So, kung kaya mo, bawasan mo o umiwas ka sa pag-inom ng alak. So, Doc, may pag-asa pa ba?
Oo naman, bakit naman hindi? Absolutely merong pag-asa. Hindi mo man mabago ang genes mo, pero kayang-kaya mong baguhin ang pagpaparaan ng pamumuhay mo. Una, kumain ng whole grain at natural foods. Pangalawa, umiwas sa sobra-sobrang processed food. Sunod, bawasan ang alak. Sunod ay mag-exercise kahit 20 to 30 minutes a day. Matulog ng sapat, at least 6 to 8 hours a day. Uminom ng tubig at least 8 glasses of water every day. At palaging i-prioritize ang sarili mong kalusugan. Ang maliit na hakbang, kapag ginawa mo araw-araw, pwede talagang magbigay ng malaking proteksyon sa laban sa cancer. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, please like and share para mas marami pa tayong maabot. At kung gusto mo ng simple pero makabuluhang videos tungkol sa cancer prevention, nutrition, at healthy living, mag-subscribe ka na dito sa aking channel para lagi kang updated kung may bago akong videos. Ako po si Doc Bryle, kasama nyo sa laban para sa malusog na buhay. Kita-kits sa susunod na video.